Kaya mga kapuso, nag-aambaga na sila.
Kaya 1320 kayong dalawa.
<laughs>
660.
Oh, 1320 nga. 1320 kami dalawa.
Trip Adventure, Ate Lay, Ate Lai, Kuya Iner, at si Travel Tayo PH.
Bengin ko place na pa iba. Para bigyan kita ng 1-1.
Magkano lahat?
Ay, hindi ako yun.
Ubos!
Ubos, pati bantubos.
<laughs> Ubos, pati pantubos. 660 per head.
3.
Feeling ng pasahero pag pupunta ng Benguet.
Yun. Na, hindi, naka-record ko eh.
Ayan.
<laughs>
Ayan, zigzag.
Tapos,
Ayan mga pasahero.
POV. POV na.
Kasama natin si Cesar Montano ng Bulacan.
<laughs>
Sa si Travel Tayo PH.
Yun, no?
Yun na.
Bulacan din yan sa Angat, no?
tsaka si Poging Vlogger ka ba?
Tsaka sa Poging Vlogger.
Poging Vlogger.
Tsaka si Kuya Iner.
Banta mo na kasi. Ano?
Kuya Iner.
Bigong parang bigo. Pa, ano eh.
Kuya Iner.
Ayan, si Poging Vlogger, oh. Shout out.
At ang kanyang misis.
Girlfriend pa lang.
Girlfriend lang pala. MU, MU. Ate Lai.
Ba't ginano mo Bigong Vlogger?
Ala lang, yun ang po naisip.
Tangina.
Ayan.
Mahirap mag-isip eh.
Nag-iisip, wala nang laman eh.
Kaya poging-poging vlogger, tapos conscious sila.
Yo.
Tingnan nga natin.
Ito na. Oh, next, next.
<laughs> Yun na.
Sasakay namin, Ford.
Thank you, Ford Philippines.
Yun, Ford.
<laughs> Shout out Miss Donna.
Mabuhay kayo.
Shout out, Miss, ano, Miss Donna.
Miss Donna.
Donna of Ford Philippines.
Huwag kang madadala, ah.
<laughs>
Ford, saan siya? Ford.
Philippines mismo sila.
Ayun.
<laughs>
Mabuhay ka, Miss Donna. Sana dumami ka tulad mo. Sulit na sulit sa amin, Ford nyo. Kaya mag-alala, ikakarwas po namin itong lima.
One eternity later.
Yeah, mga kapuso, andito tayo ngayon sa Tabeo Lake Camping Site. Ayan o. Ayan o, daming nagka-camping. Punong-puno na. Kaya wala tayong naging space. Tsaka wala na ring laman yung wallet natin. Kaya naghanap tayo ng mas mura. Meron tayo nakita roon sa banda roon sa kabila. 100 lang. May CR na. Ayun, yung kulay dilaw na yon. Doon tayo nakapag-camp. 100 lang. May CR naman, malinis. Tapat lang nitong ano, Tabeo Lake. Ayan o, daming nagka-camping. Holiday kasi ayan o. Ayan yung lake mga kapuso. Ayan. Tabeo Lake Camping Site. Saan ka pa? Ayan o, makikita nyo bundok. Tsaka si, may makikita kayo rito artista. Si Jason Statham mga kapuso. Ayan o. Nagka-camping dito. Ano po masasabi nyo sa Tabeo Lake Camping Site?
Ang masasabi ko lang ay yung masasabi ko.
Ano po? <laughs> Yeah, napakalinaw.
Yun, malinaw, di ba? Napakalinaw, no?
<laughs> Salamat po, Sir Jason.
Yung masasabi ko. Pinag-isipan ko po yan mabuti.
<laughs> Ayan, punta na kayo rito. Tabeo Lake Camping Site. Benguet. Benguet ano bro?
Oo. Kabayan, Benguet.
Kabayan, Benguet. Ano may, ano mo? May sasuggest mo?
Magdala kayo ng pera. Kasi pag walang pera, di wala kayong pera. Ano lang yun, no?
Pag wala kayong pera, eh, mag-ano lang kayo, talampas na lang kayo, bustos.
Oo.
Libre.
Ito kayo sa ano, Matabubok.
Ayan. <laughs> Dito, babayad ka talaga.
Ano? So, ayan po yung ano, Lake Tabeo.
Lake Tabeo.
Dito sa Kabayan, Benguet. Part siya ng Mount Pulag, ano ba yun? Heritage. Yan, yan.
Ayan, no? Nature mga kapuso.
Nature na nature at saka napaka gandang lugar.
Nakaka-relax.
Ayos.
Ayos, ayos.
Tara.
Few inches later.
So, ito na nga kami mga kapuso. Oh. Set up na kami ng tent.
Hindi na ako nag-video.
Isang araw na kami hindi natutulog.
Hindi mo na kanina ng ano. Nung nangyari ah.
Ayan, si Kuya Ener, Energizer C. Ang kanyang may bahay, si Ate Lai.
Wala na sa ano.
Bawal magsinungaling.
Don't talalay.
Don't tell a lie.
Ito lang, nadismaya.
At si Cesar Montano ng Bulacan. Ayan yung tent niya, oh. At si Travel Tayo PH, Sir Bobby. Follow, like, and share.
Wag mo na kami, sir. Oy, 1,000. Kaya ano, ibigay ba yun?
Uy! Pero nakapulot pa ako 1,000, oh, mga kapuso.
Sa atin yan. Pera natin to.
Ah, akala ko eh. Namimigay ng... Si Kuya Will pala kasama natin, Kuya Will.
Kuya Will, pay 1,000.
Kuya Will, bigyan ng Jackie Chan. Dito kami nakakita ng camping site.
Sheesh. Eh.
100 lang. Puno na kasi doon sa...
Tinay na.
Puno na doon sa Mount... Ano nga yun?
Lake.
Lake Tabo, puno na. Naunahan tayo ng mga artista eh. Ayun oh.
Wala pa ako dito ba?
Puno na sila doon eh.
Wala tayo pelo. Wala ako.
Kaya dito tayo sa Gedli lang. Mga kapuso, nakaset na yung mga tent nila. May Travel Tayo PH. Parang submarine lang ano. Lupit oh. Decathlon yan. 8,000 isa niyan. Ito kay Trip Adventure. Anong brand ng tent mo bro?
Di kat lang din.
Decathlon din yan.
Oo.
Magkano yan?
Tuto.
Tuto. Grabe mga tent nyo. Ako sako lang eh.
Hindi, Decathlon din yata yan eh.
Napakahabol naman ng poging vlogger na to.
Sa akin. Eh, si Kuya Ener. Ayun yung tent. Ano yung tent mo Kuya Ener?
Ano lang dito sa pin lang kami.
Yeah. <laughs> Ito, idea ni Kuya Ener yan. Oh, saan ka pa? Nintay lang namin musiko eh. May ano talaga rito, piyesta eh. Kaya major it eh. Ayan mga kapuso, si Travel Tayo PH.
Tapos yung mga ano, ipopost mo sa Facebook, i-hashtag ko lang doon. Papasok ko doon.
Oo,
Wala pang bomba?
Wala. Hindi, mabilis lang.
para ma-search.
Eh hindi, antokin nga na yan pagkatapos mo dyan.
Pagod na.
Bago yan ah.
Oo, eh,
Ayan no.
nung hinihipan ko butas na eh.
Boy Scout pala to eh, si Trip Adventure eh.
Okay, maglalatag din ako tent. Hindi pwede sa labas tayo.
Asan sa...
Hindi mo na pwede makitabi at baka mag-ungulan. <laughs> Mapaungol si Travel Tayo PH. Maghanap ng jowa dito eh. Thank you kay John Arce sa nagpairam sa akin ng tent. John, thank you.
A few moments later.
Ayan. Thank you.
Yan, masarap yan.
Uy!
Yung tent ko!
Ano
<laughs>
Yan, guys. Yan, the best.
Sisig Kapampangan
Tumatalsik-talsik pa.
by Energizer C.
Yan. Ito maganda, may talsik.
Ay, gagi, hindi naka-record.
Bango, no?
Hindi naka-record.
Minsan lang to George.
Napindot ko ata.
Kaya, oh.
Minsan lang to George, mga katikim. Sisig Kapampangan.
Napindot. Ayun, na-record yung umapoy.
Kuya Iner.
No, sakit. Wala sa ata, poy.
Yan, Sisig Kapampangan. Yan oh, mga kapuso oh.
Ano? Ang bango.
The best. Taste reveal. Walang itlog yan. Authentic yan.
Sisig, dami sisig ito. Kalating kilo yun.
Yan mga kapuso.
Yan nga.
Kape-kape lang. Siyempre, kasama natin si Travel Tayo PH.
Dami ng shoutout.
Please follow, like, and share.
Kada video eh. <laughs>
Ano ko i-edit yan? Puro shoutout.
And YouTube channel niya is
Kahit nasa, ano eh, nagbibideo sa ano eh,
Bobby Pabayos.
Bobby.
nagda-drive eh.
Bobby ano?
Bobby Andrew.
Bobby Andrew. Bobby Andrew yung kalab team ni
Bobby Pabayos.
Angelo.
Angelo De Leon.
Puta, kakilala eh.
Cesar Montano, mga kapuso ng Benguet.
Alam na alam mo ah.
Yun.
And Kuya Ener, mga kapuso.
Bembol Roco.
Bembol Roco.
AKA Wally Bayola.
<laughs>
6.5 hours later.
Nasa beach, tayo na mag-swimming.
Walang papel dyan. Papel.
Sindihan mo na ang bonfire natin.
Papel.
Yan mga kapuso, bo-bonfire tayo.
Ay, oo nga, paper plate. Papel, papel. Paper plate.
Pakalamig dito mga kapuso. Kailangan nyo mag-bonfire na mababawasan ng lamig sa inyong katawan. Kahit hot kayo, giginawin kayo talaga.
Kailangan niyo uminom pa.
Kailangan nyo magpainit. Kung hindi, di-defrost kayo kinabukasan. Ayan, nag-bonfire na kami mga kapuso. Napakalamig dito sa Benguet. Sobra. Ayan oh.
Shoutout na dyan.
Kasama, siyempre, kasama natin si Travel Tayo PH, mga kapuso. Ayan oh. Ginaw na ginaw. Kuya Ener, Energizer C at ang kanyang asawa, Don't Tell a Lie. At si Trip Adventure na apat na yung damit.
Yun.
Ginaw na ginaw na rin mga kapuso.
Ito cellphone.
Hindi nyo kakayanin lamig dito. Magbo-bonfire talaga kayo.
Ito, mahangin, no?
Sobrang lamig, mga kapuso. Libre lang to, libre. Diskarte lang kayo ng kahoy. Ayan, oh.
Sa Talisayan Cave, ano? Eh, Talisayan ko.
Talisayan, 400 to. Kaso may discount sila, 200 sa tanghali.
So, ano, mag-ano ka na bonfire, ano?
Eh, at naka-discount ka naman. Yan, oh, mga kapuso.
Mga kapamilya.
Saan ka pa? Magbenguet ka na. Siyempre, yung sasakyan namin, Ford, din, oh. Territory, mubukas yung bubong.
Sponsor.
Thank you, Ford Philippines, na may 1 million allowance sa gas,
Ang yabang eh.
na may 80,000 allowance sa toll gate,
Pero walang babae.
pero walang pambayad sa camping, 150. <laughs> Hindi, puno na talaga yung camping. Kaya puno na yung camping, campsite, tsaka wala na rin laman yung wallet namin.
Campsite. Puno na yan.
Puro card.
A few moments later.
Tutulog na kami mga kapuso. Pakalamig dito sa Benguet. May papayo ko sa inyo. Huwag na kayong pumunta rito.
Dapat na, kasama ko.
Ha?
Kasama ko.
Shoutout nga pala sa <laughs> mga kasama ko, si Travel Tayo PH, si Trip Adventure, Cesar Montano at si Kuya Ener. Napakalamig dito mga kapuso. Thank you John Arce sa tent. Love you.
Ford, Ford.
Thank you Ford Philippines sa pasasakyan. Sulit, sulit. Ingat kayo mga kapuso, buwas na lang.
Bye.
3:28 a.m.
Grabe, lamig dito mga kapuso. Benguet. Lilipat tayo sa sasakyan. May heater daw dun eh. Tetestingin natin. <laughs> Grabe lamig dito mga kapuso sa Benguet. Hindi natin kaya. Hindi nyo kakayanin. Kaya dito tayo <laughs> sa loob ng sasakyan. Diyan, sa Ford Territory.
Ang lamig.
Tetesting natin heater. Ito sa Ford Territory. Ano kasama natin, no? Kinaya. Si Trip Adventure. Tsaka si Travel Tayo PH.
Masyado tuloy, ano?
<laughs> Hindi kinaya lamig.
Lamig.
Grabe. Kaya ako sa inyo mga kapuso, maligo na kayo dyan.
<laughs> Itulog mo lang yung lamig eh.
Hindi na kayo makakapaligo rito. <laughs> Nanginginig ko.
Grabe.
Mahangin ba?
Sobrang lamig dito. Tumesting na kayo.
Hindi natin.
Day 2.
Yo, mga kapuso, oh. Kain na naman. Breakfast naman. Siyempre, kasama natin si Travel Tayo PH.
Kain, kain.
Kain, oh.
Good morning, good morning.
Trip Adventure, Cesar Montano ng Kangkalo. Kuya Ener, mga puso, Energizer C. Pagka gusto nyo na <laughs> kapang sa sisig, authentic, mag-message na kayo.
Bembol Roco.
At ang kanyang may bahay, si Ate Lai, don't tell a lie.
When she looks I know the girl sees things nobody else can see.